Morning, good morning guys. Magandang magandang umaga sa inyong lahat. Ito po yung Maliksi, to Maliksi Elementary School. Doon, naghatid po ako ng bata. Papunta sa school. Pauwi na tayo guys. Kasabay na rin ng jogging. Lakad. Guys, dito kami dati nakatira. Ginagawa na ngayon, na-demolish kami po dito sa lugar dito. Dito po kami nasunugan. Ngayon po, ginagawa na ng tinatambakan po ng, ng lupa. May gagawin na atang project ang go- government. Ito po ay papunta sa Aguinaldo Highway, mga guys. Lakad tayo guys. Pauwi sa bahay.
Huwag niyong kalilimutan guys, mag-subscribe. Guys, may dadaanan tayo dito guys na kakaawang matanda. Dahil walang wala po tayo guys. Uh, gusto kong siran, ibahagi sana ang pagpapala. Dahil bago lang po ako na mag-YouTube channel. Wala po tayong maibigay sa kanya guys. Kung gusto niyo sumuporta, kayo na po ang bahala. Dadaanan po natin yung matanda mamaya. Guys, ito po yung Aguinaldo Highway. Malapit na tayo sa crossing ng Talaba. Kung tawagin Talaba Aguinaldo Highway, Bacoor, Cavite. Guys, dadaan tayo sa isang eskinita.
Maputik dito guys. Dahil umulan kagabi.
Bigla ako ng A T M, gagamit na naman. Pa, itubo na lang binabayaran ko, six thousand na lang balance ko. Tubo na lang binabayaran.
Hindi ballpen. Baka kasi na naman ito.
Umalis na ata rin nila nakatira doon. Lagi sila nag-aaway eh.
Dito po yung matanda.
Ay, hindi ko spaghetti.
Commercial.
Oo. Ano muna tayo ending na yun?
Kumain na kayo, Nay?
Hindi pa.
Kumain na po kayo?
Hindi pa. Wala pa akong pera.
Wala kayong pera?
Wala pa.
Hmm.
Hindi ako makita eh. Malabo man ako.
Nasaan yung mga anak niyo po?
Ang anak ko diyan, yung isa nakakulong.
Bakit po?
Ewan ko anong ginawa niya. Ay, hindi ko pa nakikita.
Dito naman si Tirot. Tirot!
Ay.
Bigyan ko ng pagkain si Ate Ruth.
Dalawa lang.
Nahirap buksan ang pitaka ko. Nay, pasensya na kayo sa barya, ah.
Oh. Ay,
Pakihawak po, Nay. Pakihawak muna.
hindi ko makita, Bi. Hindi ako makita eh. Parang naman ako. Naglabo na nung nagdiyaw ako dito eh.
Wallet ko, puro barya.
Mabili ko, maraming barya ako. Wala, wala pag kinikita.
Eh, ito po, Nay. Wala akong barya. Ah. Nay, ah.
Ah, sige, salamat ah.
Salamat po.
Salamat ah.
Ano te, magsumbong ko te, kung kasalanan niya kay ganyan na anao lang sa lingay.
Sige, Nay, ah.
Ah, sige, salamat ah.
Ah, God bless po, Nay.
Ay,
Sige po.
Post sa Facebook. Post mo sa Facebook.
Yun nga.
Para makita ng mga tao.
Oo. Guys, kung sakaling kwan guys, oh, ito po yung bahay niya po. Oh. Dito po ang higaan ni nanay.
ito, dito ako naghihiga.
Ito po. Kung meron po kayong maitutulong po sa kanya, eh, kuwan nyo na lang po sa akin. Anda, wala po akong maibibigay nga lang, barya lang. Eh, bahala na po kayo mga guys.
Tama.
Sige na eh.
Ah, salamat.
Kung sakaling na-video ko po, papayag po kayo na kwan, i- i-upload ko to.
Yung ano ko.
Ah, sige na ah.
Ah, sige.
Okay. Yan. Ito yung kapitbahay nilang gwapo, guys. Kung sakaling kwan, guys. Ah, ito po yung lugar po. Okay.
Sige. Oo, post mo yan Facebook.
Thank you. Maraming maraming salamat po. Huwag niyong kalilimutan mag-subscribe o humingi konting tulong. Salamat po and God bless you po. Ito po yung kapaligiran. Salamat ng marami at mabuhay po kayong lahat. God bless you po. Salamat po sa inyong lahat.